Hey guys, magluluto tayo ng itlog dito sa ating sinaing guys. Ayan, ganyan. Ang gagawin ko guys, ganito. Ayan, ganyan. Bali, dalawa yan. Ayan, ganyan. Saka ito. Isa. Dalawa. Hindi ko na kailangan ng asin. Ay, asin. Mantika pala. <laughs> Asin nga pala. Kailangan natin asin. Takpan ko muna. Ayan na. Malasado guys. So, kunin na natin siya. Ito. Malasado. <laughs> Okay lang to. Eh, hindi ko na kailangan mantika. Ayan o. Ayan o. Oh. Kain na na. Ayan o. <laughs> Oh, magic na ang ating itlog. Naluto sa ibabaw ng kanin. Ayan na guys. Itlog sa ibabaw ng kanin. Naluto naman guys yung itlog sa ibabaw ng kanin. Sarap nga eh. Wala nang kailangan mantika. Kaya yan oh. Ito. Sarap.